Yan mga katonying, daanan namin dito sa bundok. Uh, kami nakasakay sa Rosco, four by four, dual. <clears throat> Oo, dito na kami, pababa. Teng, teng, teng. <clears throat>
Ano ba na yun?
Bakon, sino raw ni Karaga nagpagari? <clears throat> Bukon?
May balot? Mabo ka ba?
Bukon, bukon na nung luto niya.
Ah,
Bakit sino ra? <clears throat> Manami pa ani kara, upo ka tawdagan, no?
oo. Kami ka lagi.
Ay kung daya yung mga kapit yung mando ano kara paagyan yung mat grader dahay kanami tunda.
Ito. Oo. Method na yung pagsinilag. Ah.
Oo. <clears throat>
Method na ro. Eh, ano mo ano pag improvement ko dagan ko kinaingaan.
Ay ay iwa tat mando bulok.
Ayo, pero wala na kasayo, para kanda.
<clears throat>
Ago do yung
Oh, ano siya ora ing inggit ah.
na pero dagan.
<clears throat> Kung daga kuragon tong kwan pagpan masuk madiagan doon.
Oo.
Bilin ah, bilintador ano ngayon? Ah, oo.
Limitador.
<laughs>
Tagiakan no.
Hindi na ano kaya. Makraya na sa gabal pa ta siya.
Oo. Oo, dani oh. Kaya kinara kato. Ay, yo. Binugo may nag-agi motor eh. Ano no mo?
Saan naman lang kayo may motor man gabi?
Ani oh. Pinasunod kita eh.
Hindi, ro malisod karon maton.
Ano, lupa yun.
Sino si malisod kung may gansang ka.
Oo.
Yun karon do bukon ita uh, manami pakinggan.
Nagiligid yun eh.
Ayun mga katonying at uh, malayo po kasi yung pinagbagsakan at ang uh, buhangin. Kaya medyo malayo-layo sa uh, ginagawa namin nga project. No. <laughs> Dito po ito sa mga daming uh, kawayan-kawayan, no? Mga kawayan, no? Yan mga katonying. <clears throat> At uh, siyempre kami atras. <clears throat> Ayan. Okay, tamo, ang bilis lang pala, no? two point two five minutes lang tayo eh.
Hmm.
Kaso lang yung napakahina yung ano natin, yung nag-deliver nitong ano, nag-deliver nitong uh, buhangin at dito binagsak to. Ang layo doon sa atras mo. <coughs> Yan. Okay na yan. Malapit-lapit na tayo. Tayo ay bibira na. <clears throat> Okay mga katonying, dito lang ang aming uh, video at uh, siyempre para pagtulong-tulungan natin, kakarga tayo ng buhangin. Ito ang aming driver, driver na painante pa.
Yung bugaro yun.
Salamat po mga katonying at uh, siyempre isang uh, magandang uh, hapon at uh,
Ito nila nila.
Paki-support na lang ang aking uh, YouTube channel o page, Facebook page. Yan. Bye-bye po mga ka Thonying. At uh, lagi nating uh, tandaan ay mahal tayo ng Panginoon. Alright.